Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Sabi nga nila, ang isa sa pinakamahirap na sitwasyon para sa isang politiko ay ang maging kalaban ng nakaupo sa gobyerno. Kapag ikaw ay mapag-initan ng mga nasa matataas na pwesto ay siguradong mamumroblema ka talaga dahil nasa kanila ang lahat ng mga makinaryas na maaaring gamitin para ilagay ka sa sitwasyong hindi ka aya-aya, na kapag ikaw ay mamalasin pa ay siguradong kulong ang bagsak mo. Kapag ikaw ay mapatunayang nagkasala kahit na sabihin pa nating hindi totoo ang mga alegasyon laban sa iyo. Ilan lang sa mga nakulong o tumakas na hindi nagkaroon ng magandang relasyon sa mga nanunungkulan sa Malacanang ay sina dating Senador Ninoy Aquino, kulong si Ninoy nang banggain nito si Ferdinand Marcos Senior, Panfilo Lacson, kung hindi tumakas at ng ibang bansa ay siguradong may kalalagyan noon kay Gloria Arroyo, former President Gloria Macapagal Arroyo, na house arrest noong twenty twelve nang si Noynoy na ang nakaupo sa Malacanang. Leila de Lima, kulong ng pitong taon dahil sa kaso sa iligal na bato kung saan ay isa-isang nagsipagbawian ng kanilang mga sinumpaang testimonya ang mga testigo noong patapos na ang termino ni P R R D. Ngayon ay nahaharap na naman sa isang sitwasyon ang dating spokesperson ng dating Pangulo. Siya, si Attorney Harry Roque. Ayon sa Department of Justice ay kanila nang piniprepara ang request sa Interpol para maglabas ng red notice para dakpin si Harry Roque.
Inihahanda na ng Department of Justice ang mga dokumento para hilingin sa Interpol na mailagay sa red notice si dating presidential spokesperson Harry Roque. Kasunod yan ang inilabas na warrant of arrest ng korte kaugnay ng kasong qualified human trafficking dahil sa pagkakasangkot ni Roque sa Lucky South ninety-nine Pogo sa Porac, Pampanga.
Hopefully, if it's granted to us, it will it will come out, and we'll see. We'll see how it goes. So if, if, if upon implementation, if the government of the, of the Netherlands will allow the princi- the application of the principle of non-refoulement.
Trafficking in persons ang nakasampa at naghihintay na kaso ni Roque dito sa Pilipinas. Sa oras na matanggap na ng Interpol ang request na ito, ay kaagad na silang maglalabas ng kautosang hanapin, halughugin at dakpin si Harry Roque kahit saang bansa man ito matatagpuan. Sa ngayon Ay pinapaniwalaang nasa Netherlands si Roque at patuloy na umaasang mabigyan ito ng political asylum para masiguro niyang hindi na siya magagalaw ng administrasyon ni Marcos. Masyado raw lantad kung bumanat si Roque sa admin ni Marcos, rason kung bakit daw siya pinag-initan. Ayon sa iba, si Roque daw ang siyang may pakana sa kumalat noon na pinaniniwalaang peking video ni B B M kung saan ito ay sumisinghot ng iligal na powder. Tadtad rin si Roque ng mga alegasyon laban sa operasyon ng Pogo kung saan siya ang itinuturong may koneksyon sa mga operasyon ng mga Intsik. Taliwas sa inaasahan na payo ng isang maituturing na kaalyado ay kakaiba ang payo ni Sal Panelo. Ayon sa kanya, kailangan daw umuwi ni Roque sa Pinas kung naniniwala raw itong wala siyang kinalaman sa mga alegasyon laban sa kanya.
Uh, umuwi na siya. Alam mo, ang problema kasi, meron kang warrant of arrest. Ngayon, abogado ka. Alam mo naman na the burden of proof on cases filed against you is on the government. If it is true what you're saying, yeah, na you're innocent, o di ang laka na, ang lakas ng chance mo. Ang naging, ang magiging problema mo dyan, kung mananatili ka sa Hague, eh, ang perception ng tao, tama man o mali, eh, natatakot ka kasi guilty ka. Yan, yan ang, yan ang magiging perception. Saka ang isa pa, mawalang galang na rin ha, kasi pinanood ko siya dun sa mga congressional hearing. Ang naging basis, galing na mismo sa mga nagdidemanda sa kanya, mga, mga nag-file, eh, yung mga contradictions niya ron, ang naging basis ng demanda sa kanya. Sinasabi niya, hindi siya abogado ng ganito. Pero lumalabas sa mga pananalita siya, abogado siya. Sabi niya, hindi siya may-ari ng ganito. Pero lumalabas sa mga sinabi niya rin na ganitong ginawa niya, lumalabas na siya may-ari. O kaya, pero even at that, you must remember that the burden of proof always lies on those who accuse you. Hindi sa'yo. You don't even have to introduce evidence on, on your behalf sa, para ipakita mo na you are innocent. Kasi you're presumed innocent nga. Kaya anong, mata-, anong kinakatakot mo?
Para sa katulad ni Roque na naniniwalang ginigipit siya ng administrasyon ay hindi katanggap-tanggap ang ideyang umuwi siya ng Pinas dahil para sa kanya ay siguradong maluluto lang ang mga kaso nito. Dati nang may hindi magandang relasyon si Roque at Panelo kahit na kapwa naman sila kaalyado ni Rodrigo. Hindi na pinatulan pa ni Roque ang mungkahi sa kanya ni Panelo pero may binitawan itong salita na direktang patama kay Attorney Sal Panelo.
I think that's um, gross ignorance of what uh, asylum is, no? So I will not even bother to answer uh, observation from someone who's completely ignorant about the nature of asylum. Nung nagkaroon ng COVID at sinabi ni Sal Panelo na ang gamot sa COVID ay saging, eh, tumawag mismo sa akin ng presidente at sinabi, pwede ba bumalik ka na?
Ang tanong, ano sa tingin mo ang mas nakakabuting gawin ni Harry Roque? Patuloy na magtago sa ibang bansa o sundin ang suhestyon ni Panelo na umuwi at harapin ang lahat ng mga kasong isinampa laban sa kanya?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador. Bagamat ako'y nag-iisa laban sa buong estado, challenge accepted. Tatalunin ko at tatalunin ko ang gobyerno ng Pilipinas, hindi nila ako makukuha.